Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga mga kainags, no, kung nasaan man kayo ngayong araw na to, no. At hindi tayo mag-grocery ngayon. Nandito tayo sa may Lucky Supermarket nagpark. Pero yan, mapapansin yung supermarket, no. At dito tayo, teka muna at dadaan muna tayo. Nakakahiya sa mga dadaan. Sabi, baka sabihin nila, napakagwapo naman ng dadaan na to. Bihira naman. Padaanin na nga natin. <laughs> So yun mga kainags, ano, teka muna, ito si Tatang. Dito tayo dumaan sa likod. Kasi baka ano, baka hindi tayo nakikita ni Tatang. Yan, diyan siya kasi nakatingin, ano. So doon sa may bread house, eh nandoon yung J T. J T, ano, yung magbibenta ng mga pagkain. Yan, dito lang tayo. Tawid lang tayo rito. Maraming tao ngayon. Kasi week, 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 weekends. Yan. O, kita nyo, punong-puno ng mga sasakyan yung ating uh, mga parking dito. Dito lang tayo. Yan, sa may likod ng Manila Bay na yan. Ah, Manila Grill pala to, Manila Grill. Ah, Manila Grill Express mga kainags, ano. Nandyan yung J T. Yan, at syempre eh bibili lang tayo ng makakain natin mga kainags, ano. Titingnan natin. Nako, may kakompetensya ang Manila Grill ngayong araw na to, ah. Yan, dito tayo. Pas, puntahan lang natin para matikman naman natin yung mga pagkain nila J T. Sikat to, sikat tong si J T na to mga kainags, ano. Ayan oh, ayan oh. Ayun. <laughs> So yun mga kainags, andito oh. Ang J T, ngayon, ngayon lang uli natin matitikman to, no. Ah, may pila hanggang doon yung pila, pipila tayo. Ayan, ayan, nakapansin nyo, ayan oh. Na. Oh, di ba? Ayun, ayun. Dito tayo. Ayun, are you in line? Are you in line? No? Oh, thank you. Yeah, so dito lang tayo, uh, pila lang tayo dito. Tingnan niyo yung pila, oh. Oh, di ba? Mahaba, no? Akala siguro nila maglalaro ako ng basketball. Tingnan niyo na yung forma ko mga kainags, oh. Parang panlaro talaga ng basketball, no? Maingay, maingay mga kainags, ano? Dapat pala nagsuot ako ng microphone. Lalapit ko na lang yung bunganga ko sa camera. Yan. So sila J T, sikat yan sa ano, sa Facebook, yung platform niyan, Facebook. Yan. Tanungin natin kung pwede tayong mag-vlog doon. Tanungin natin kung meron silang paksiw na isda. Ingay nung ano, maingay yung ano. Sana pala nagsuot ako ng microphone para marinig ninyo, ano. Yan, medyo mahaba pila, no? Ayan, oh, pila, oh. Nako. Ito yung bread house kung saan eh kung saan eh bumibili tayo ng tinapay. Yan yun. So tama-tama mga kainags, ano, meron pansit dito, ayan oh, pansit. Bone, ay hindi pwede, hindi pwede sa boneless lechon, ano. Maghahanap lang ako dito ng ano, ng paksiw na isda, yung walang lasa, yung luto natin, yan. <laughs> <laughs> Ang bihira. Yan, so medyo mahaba ang pila. Medyo mahaba pa rin ang pila ngayon at maraming umu-order at marami pa rin mga parating mga kainags, ano, napapansin nyo. Dito lang muna tayo at magsuot tayo ng salamin. Para yung ba talagang gwapong-gwapo at mukhang artista. Yeah. Baka matakot yung mga katabi ko rito, ha. Bihira. <laughs> So may mga umalis na rin kasi medyo matagal yung serving mga kainags, ano. Pero tayo maghihintay tayo dito, okay lang. May pasok kasi tayo mamaya. So hindi na tayo magluluto or hindi na natin kakainin yung paksiw na niluto natin. Dito lang tayo bibili. Pansit, pwede sa atin yung pansit. Pero magtatanong pa tayo kung anong meron na available na pwede natin kainin dito sa kanila. Ay, baka magulat sila pag sinabi ko, meron ba kayong paksiw na tinda dito? Yung walang lasa. <laughs> Ay, bihira. Dito lang tayo. Ayan. Tapos mamaya pwede rin tayong bumili ng tinapay dito, dito. Sa bread house mga kainags, ano. Medyo maingay, pasensya na kayo, no? Hindi ako nakapagdala ng speaker, ng ano, ng microphone. Ayun pa yung pila, hanggang doon pa yung pila, oh. Buti nga ngayon, natsyempohan natin, maaga tayo dito. Kaya yung pila ay medyo okay pa kasi mamaya sigurado mahaba na to. Baka mamaya bago natin makuha yung order natin, eh, sigurado bingi na yung kaliwang mata ko, ay kaliwang tenga ko. <laughs> Sa ingay ng ano, generator, ayan, no. <laughs> Natapat pa tayo sa generator, ano. Ah, bibira. So hindi ko ina-expect na meron nga palang generator ito. Akala ko may mga saksakan ng kuryente. Sana pa, kaya hindi ako nakapagdala ng microphone natin. Yan, pero yan, okay na. So ilan, ilan pa ba tayo? one, two, three, four, five, six. Ako, siguro. Mga ano pa, mga pang fifteen pa tayo, pang fifteen pa tayo bago tayo mabigyan ng serving mga kainags, ano. Baka pagdating ko doon, eh wala na, sabog na yung eardrum ko rito. Bira. <laughs> Ayan. Ang lakas, ang lakas ng ano, ng ano. Dapat pala ano, dapat pala nag-ano ako, nagsuot ako ng ear ano, ng yung ano, yung ear plug.
Ako ng mga tao ko, mga mahal. Mga bully po sila. Ako lang po talaga mabait dito. Kasi sa mga ugali ng mga kasama ko.
Yeah.
Agent, agent. Agent, did you need a bag, my friend?
Kaya so dumadami na yung mga tao rito mga kainags, ano. Pahaba na ng pahaba yung pila natin. At tapos yung mga naghihintay, pagkatapos nating umorder, doon tayo maghihintay, oh. Doon tayo maghihintay pagkatapos umorder. Pagkatapos nating umorder, punta muna tayo dito sa ano, sa loob ng bread house. Bili tayong tinapay para pag nakabili tayong tinapay, tapos balik tayo rito sa pila, kuha natin order, sibat na tayo. Ah, di ba? Yan, so mga kainags, ano? At Hindi na tayo nakapaghintay gawa ng may pasok tayo at alanganin yung oras natin. Akala ko mabilis lang yung pagkaka-serving nila. Ah, tayo naman ang kinakapos sa oras, ano? Kasi kung hihintayin pa natin yon, baka <sighs> malate tayo sa trabaho natin. So next time na lang, baka hindi talaga para sa atin yung time na to. Grabe. Kita nyo naman, <laughs> halos mag-iisang oras na akong uh, <laughs> nakapila doon. At baka mapagod tayo, may trabaho pa naman tayo. Yung trabaho natin lagi nakatayo, lakad ng lakad, buhat ng buhat. Baka bago tayo makapagtrabaho sa ating work ay pagod na tayo mga kainags, sa kakatayo at kakahintay ng order natin, ano? Pero sayang. Pero next time hopefully hindi umayon yung oras sa atin. Pero okay lang, importante nakapunta tayo doon, ano? Sa susunod magdadala tayo ng microphone. At least alam na natin. Hmm. Yan, dito ako nagpark sa ano eh. Ah, dito na nga pala ulit tayo sa ano, no, sa walk-in clinic mga kainags, ano, dahil meron tayong huling ano diyan, meron tayong last na ultrasound, yung ankle, paa natin, para matapos na malaman natin kung ano talaga sakit nating nararamdaman. Hanggang ngayon meron pa rin konti, eh, parang gout talaga to eh, no? Ayan mga kainags, ano?
Ayos.
Shoutout kay Julie at Charles, yan, mga subscribers
And kay Charles.
Thank you, Sir
natin.
Solid subscribers.
Inags.
Mga
Thank you din.
Yes.
kainags.
<laughs>
Finally, we met Sir
Shoutout kila Panyerong Bulakenyo.
Oh, yan, oh, shoutout sa kanila.
Boy, next time.
Boy next time.
Boy next time.
Kay Sir Carson.
Uy, kilala ah. Yun, kilala, kilala kayo ha, bira.
<laughs> Ayos yung mga kulitan niyo eh.
Kilala, kilala.
Ah, mga tropa yan, tropa ng club.
And kay Mahal na Reyna and sa panganay na prinsesa and also prinsesa.
<laughs> Uy, mga pala. Belated happy birthday. Kailan birthday ni ano sir?
Ah, ni panganay na Princessita.
Panganay na prinsesa. Kailan?
Ah, tapos na.
Tapos na, uy, belated happy birthday.
Oh, twenty-seven, August twenty-seven.
Belated po.
Belated happy birthday.
Salamat sa kanila.
God bless and continue po.
Di pa namin napanood yung regalo.
Ang dami niyong napapasaya.
<laughs> Yan, salamat sa kanila at naggaling ulit tayo dito, nagpa-x-ray tayo ng uh, ankle, ankle naman ngayon natin.
Yeah.
At malalaman natin yung resulta sa doktor natin.
Salute kay Sir Inags.
Sige sir, maraming salamat.
Tuloy.
Alright, thank you so much po.
Patuloy mo lang ginagawa mo, sir.
Thank you, sir.
Marami kang na-inspire.
Salamat din. Thank you. Thank you very
Yes.
Tuloy mo lang yan.
much.
God bless po.
Panoorin niyo yung vlog natin ha. Ngayon,
Opo.
Yes.
in-upload ko ngayon. Ah, salamat.
Kaya nga po.
God bless po.
Yan.
Sige.
Thank you.
Ingat. God bless.
Bye-bye.
Ayun mga kainags, ano? At nandito na ulit tayo. Bumalik ulit tayo sa doktor, <laughs> ah, sa ultrasound, x-ray. Yan, ano na yan, last, uh, last x-ray na natin sa ating paa para malaman natin kung ano talaga sakit. Pero marami nagsasabi, marami mga nagdududa na ano daw talaga to, uh, gout. Kahit na ano pang sabihin ko, gout daw talaga to. It's ano, a sign of aging. Siyempre pag nagkakaedad na, ayan na ang sinasabi natin. Yung paniningil ng ating uh, katawan sa ating pang-aabuso na kung ano naman kinakain natin dati na pwede pa, pero ngayon hindi na pwede kainin yung mga pwede dati.
Ayun. At syempre, katulad ng dati, masaya yung mga subscribers natin. Shoutout ulit kay Julie at saka kay Charles. Yan. Tsaka nga pala, shoutout nga rin pala kay Kamamaw Vlog. Thank you very much. Ano, kasi nagkaroon ako ng problema sa ulo ni Sayon. Parang dahil sa sobrang init, eh nagkaroon ng galis. Nagkaroon ng galis yung ano niya, yung ulo niya. Eh nagtanong ako kay Kamamaw, sabi ko, Kamamaw, may problema ako sa aso ko nga pala. Doon nga pala sa mga hindi nakakaalam, si Kamamaw Vlog po ay ano yan, na breeder ng mga aso, no? At sa kanya ako kumukuha ng mga tips kung paano ang mga dapat gawin sa ating mga aso. Thank you Kamamaw Vlog. Doon po sa mga hindi pa po nakaka-subscribe kay Kamamaw Vlog, pwede po kayo mag-subscribe sa kanya. Maraming maraming salamat po. Thank you very much. At syempre kasi mga kainags, ano, katulad tayo wala ating alam sa mga aso. Eh, pag pinapunta natin sa doktor yan, pag pina-check up natin sa doktor yan, eh sigurado naman tumataginting na magbabayad ka agad tayo ng pera pampa-check up lang kasi hindi naman covered ng uh, medical health ang ating mga alagang aso at kung ano pa mga alaga natin. So maraming salamat sa kanya. Ang kailangan ko lang daw i-gawin ay bumili ng coconut oil at ipahid sa kaniyang kanyang ulo. Or bago natin ibilad sa araw sila sayon during summer ay dapat ay medyo basahin natin ang kanilang ulo, ang kanilang katawan para hindi daw magkaroon ng reaction. Punta muna tayo dito sa Shoppers mga kainags, ano, bili lang tayo ng coco, uh, coconut oil para sa skinny Sayon. Hanap muna tayo ng oil. Tingnan muna natin ito pag wala tayong makita, magtanong tayo. Ito, mga baby oil naman to eh. Tingnan natin dito, maghanap tayo. Uh, coconut oil. So yun mga kainags, ano, uh, Josephine, oh, shoutout kay Josephine.
Josephine ho.
Nagtanong tayo dito kung meron ba silang coconut oil. Nakita natin sir, tinanong tayo kung do hinahanap natin tapos nakilala tayo, no? Okay lang sir sa camera? Okay lang. Ayan si sir. Sir, maraming salamat, ano? Yeah.
Ayos ho, thank you ho.
Yan, shoutout sa kanya. Buti naman meron tutulong sa atin dito. Kanina pa ako nahirapan mag ano eh, maghanap ng oil. Puro nakikita ko para sa ano eh, mga baby oil eh. Ah, meron daw siya nakita rito pero hinahanap pa namin mga kainags. Sana meron para hindi na tayo pumunta sa sa ano sa <laughs> Superstore. Oh, shoutout ulit kay Nanay. Nanay ano nga?
Josephine.
Nanay Josephine, shoutout Nanay.
Tsaka si Daday Don ho.
Oh, daday, Tatay Don. Shoutout ha. Thank you sa panonood. Yeah.
<laughs> Thank you, boss.
Oh, salamat din.
Pa-picture din ho.
Ah, sige, sige. Oh, picture, walang problema.
Tsaka, tsaka kunin ko yung coconut oil.
Ah, sige. <laughs> Buti nakilala mo ako, sir.
Nak- nakita ko lang yan.
Ha?
Kita ko lang.
Ah. Ayos.
Thank you, boss. Ayos ho.
Thank you, sir, ha. Kumusta sa kanila?
Sandali lang ho, hanapin ko lang ho.
Ah, sige. Ayun, mga kainis, ano? Hindi na tayo mag mahirapang mag-ano rito. Siguro napansin niya ako. Lakas ng boses ko. <laughs> Tapos tinanong niya ako kung ano yung hinahanap ko. Sabi ko, hinahanap ko yung coconut oil. Tapos tinanong niya ako sa ako daw ba yung nasa YouTube nakilala tayo. Salamat sa parents niya. Nanay Josephine, salamat po tatay. Yun, yun, yun. Ah, ayun, ito pala, ito pala ang nakikita natin. Oh, ito nga pala, galing na tayo dito. Coconut oil. Yan, puro naka-sale pala, no, ito. Yan, So sir, maraming salamat sir ha.
Sige ho.
Maraming salamat. Nice meeting ulit sir. Nice meeting ha.
Thank you, thank you.
Buti na ano niyo nagpakilala kayo sa akin. Thank you sir.
Thank you, thank you ho.
Pakisabi na lang kila nanay.
Oh, sige, sabihin ko.
Kita nga nila. Salamat.
Thank you, thank you.
Thank you sir. So yun mga kainags, ano? Meron tayong oil para kay Sayon. Uh, coconut oil. Malabo mata ko eh, no? Pero maghanap muna tayo dito. Coconut milk. Ito. Oil, dapat oil. Mayroon nakalagay na oil, no? Ayun, oh, oil, oh. Coconut. Naku, ano na ako ah. <laughs> Kamote na ako. <laughs> Nangamote si Inags, pero okay na to. Ayan. Ayan, so tara. Tara mga kainags, bayaran na natin to, no? Dito na lang tayo sa self-service. Ayan. Kalahin mo nga naman, ano. May nakatulong sa atin kasi kung hindi tayo tinulungan ni sir, wala, sigurado mangangamote tayo doon mga kainags, ano. Kaya malaking tulong din talaga yung mga subscribers, viewers natin pag nami-meet tayo, eh, no. Talaga naman. Nakakatuwa kasi yung may mga magsasabi sa'yo na, "Sir, ikaw ba yung nasa YouTube?" Oo, ako nga po yun sir, sabi ko naman. Pinapanood, pinapanood ko kasi ng nanay ko tsaka ng tatay ko. Hmm, naka naman, nakakatuwa talaga naman. Makalain mo naman, kahit paganto-ganto lang si Inags, eh, no. Paepal-epa lang si Inags, eh. P*** hayop ka, ingay mo. <laughs> Buwisit ka nga. Nakipagsabay ka pa sa vlog kong <laughs> inayo. <laughs> So yan mga kainags, ano. Nakalimutan ko na sasabihin ko. Parang natangay ng hangin sa lakas ng tambutso ng hin... sasakyan na yun, ah. Bahay na tayo mga kainags, ano. Pasintabi po sa mga kumakain. Okay, so yan mga kainags, ano, kung napapansin nyo, ayan, oh. Yung ulo ni Sayon ay nagkakaroon ng parang bukol-bukol na wala namang, wala namang parang ganyan. Tapos ito, yung bukol, ginanong-ganon ko. Tinanggal ko, tapos natanggal yung parang, ayun, oh, merong natanggal na parang tuyong skin. Tapos ito yung lumabas, yung sugat na, ayan, oh. Ayan mga init ngayon, sobra. Ano gusto mo dyan? Ah, sige. Naku, dudumihan dyan eh. Paborito yung spot niya dito, yung pagdumi. Hop, censored. Ganda nito mga kainis, tong ano na yan, halaman eh, no. Natatandaan ko dati ng mga bata kami, kinakain namin yan eh. Ano nga tawag sa ganyan? Merong bunga yan sa loob eh. Ganda lang, naalala ko lang, alam mo kasi kulay green yan pagka hindi pa hinog, green eh. Pero ngayon nahinog na, yun, kulay orange na, no. Bubuksan mo yun eh, merong ano sa loob, alam mo, gooseberries ba tawag doon? Gooseberries. Ay, so yan mga kainags, ano, at nako po, eh napakainit talaga ng panahon natin at kailangan natin diligan ang ating uh, halaman. O ayan na mga kainags, ano. O kita nyo, tingnan nyo, oh. Oh, di ba? Ayan na, ay, masyadong lampas, lumalampas doon sa kabilang bahay. Teka muna. Naku, maulanan tayo. <laughs> Usog natin lang ng konti. Ah, konti dito, yan. Okay na yan. Ah, ang sarap. Uh. Yun, gising na pala si Mahal Arena. Magandang araw si Mahal Arena. Kumusta? Napakaganda mukhang napakaganda ng gising mo ah. Eh syempre ba naman, paano ba naman hindi gaganda ang gising mo? Eh nasa tabi mo ang iyong mahal na rin, napakagwapo at napakalakas ng apil. Yan. <laughs> <laughs> So magandang araw ulit sa inyo mga kainags, magandang araw nako. So kasama na ulit natin si Mahal na Reyna. Ito, tingnan nyo, mukhang magandang gising. Hindi ko alam kung bakit na, siguro alam nyo naman, nabanggit ko naman kanina. Eh, syempre, napakaganda ng... Napakagwapo pala ng hari sa kanyang harapan. Ano ma? Musta? Ba? Mukhang ilang araw na lang at magpapalit na tayo ng damit. Ha? Mukhang siguro sa mga dalawang linggo magmula ngayon, eh, magsusuot na tayo ng mga sweatshirt na makakapal, no? Kasi unti-unti nating nararamdaman ng lamig. Lamig sa madaling araw, sa gabi mga kainags, medyo malamig na ng konti, no? Pero tingnan nyo naman ako ngayon. Eh, naka-t-shirt pa rin ako talagang sinasamantala ko mga kainags, no? Yo. <laughs> Wow, kung si Mahal na rin, no? Hindi natatawa sa mga pinagagawa ko, ah. Ama, balita.
Natahimik ako ng one week eh.
Natahimik ka ng one week mula nung hindi ako nag-vlog, ano? <laughs> Yeah, so <laughs> hindi kasi tayo nag-vlog ng one week, mga kainags, ano? Kaya si Mahal na rin natahimik daw. Pero ngayon, muli natin ibabalik ang in, hindi lang isang linggong hindi matahimik na buhay niya. Yan. <laughs> Yan na naman, balita. Ha?
Tanggalin mo yan.
Ano tanggalin ko? Yung kamay ko? Bira naman, oh. Umagang umaga. Hindi pa ako nakakahalik sa'yo kung ano naman pinagsasabi mo sa akin.
Tara na po, tara.
Ano, tara na. Kita mo tong babae na to pagka wala yung camera, kala siguro wala yung camera. Pag walang camera yan, napakadaldal niya, napakalambing sa akin yan, mga kainags. Ano? Pero pagka may camera, yan, oh, tingnan nyo, nahiya sa camera, hindi pa na sa akin. Kiss nga muna ako sa asawa ko, napakaganda at napaka lakas.
Lakas ng ano.
Lakas ng alin. Siyempre, lakas ng dating.
Ikaw malakas.
Nak na! <laughs> Good morning, Mama. Yan. Kaya kasi si Mahal na Reyna, kahapon, kagabi.
Huwag ka na nga. Huwag mo anuhin yan. Mo yan, putang.
Hindi ko naman, hindi ko, hindi ko, wala naman ako sasabihin ah. Magsisimula pa lang ako, bibira, bira, birada ka na kaagad.
Huwag mo na nga yan, yan. Huwag mo ano yan, ha? Putang.
Alam niyo kung ano yung wag, alam niyo kung ano yung wag ko isama ko sa vlog, yung kikiss ko siya mga kainags. Sige na, oh, ito na, hindi ko na isasama. Ayan, sige na, so papa.
Sayang!
Boy, grabe naman yan ba yung ginagawa mo at sinisigawan mo? Bira naman si Mahal na Reyna, oh. Tara, makaalis na nga. Paalam na kami ni Mahal na Reyna. Yan. At hanggang sa muli. Thank you very much. Oh, by the way, mga kainags, ano, don't forget to subscribe. Click the like button, leave your message, at maraming maraming salamat po. Click the like, stand up, stand up. Yan. Thank you po. Salamat.